Good morning, mga ka-Ate Julia Official. Sunday na naman tayo ngayon. At happy Sunday sa everyone. Ayan. Sisimba tayo ngayon. Hinihintay natin si Kababaero Vlog. At ako ay galing sa aking tulog. Sa aking babysitting. Kaya dito kayo magkikita. Ay kasasakay lang daw niya sa autobus. Dito kayo magkikita sa Termini. Ayan. Mag-aano muna tayo ito. Magba-vlog-vlog muna ng kaunti si Ate Julia. Habang wala pa siya, habang naghihintay. Dito tayo ngayon sa Termini. Ayun. O kaya makapagkape muna tayo. Ang ganda ngayon ng Termini. Hindi natin ang ating handle. Lakad-lakad lang tayo dito habang naghihintay. Ayan, mga kalapat. Maganda na talaga dito sa Termini. Mas lalo nilang pinaganda. Okay ang tambayan. May mga upuan. O, hindi katulad dati, walang upuan. Pag mainit, may masisilungan na ng maayos. Meron pa tayo dun sa gitna. Yun ang ating gitna. Maganda dun. Okay, mamaya ulit ang update. Pagdating ni Kababaero Vlog. Love, love, love. Dito na po tayo ngayon sa Laurentina. At kasama na natin ang ating si Kababaero Vlog.
Good morning, good morning.
Ang aking palang kamay nakaganyan.
Hindi mo din sa baston.
Ay, lagay mo na nga sa baston. At kami, mag-aano muna, mag-aalmusal muna. Ayan ang Laurentina. Sandali lang po. Pag ganun.
Ah, itaas mo na.
Yan. Nakalimutan ko pong ilagay ang baston. Hindi man lang po ako tinutulungan ng isa.
Galing, galing.
Ayan. Mas maganda pagka may baston. Kaya lang, yung boses kailangan lalaksan. At mahina.
Lakas ng volume mo.
Kailangan daw malakas ang volume. Malakas na nga. Dito muna tayo sa Laurenti. Ikot-ikot muna.
Good morning, good morning. Shout out sa lahat ng mga followers, subscribers.
Subscriber.
Paki-subscribe nyo ang YouTube channel ni Ate Julia Official.
Galing mag. At paki-follow nyo naman ako sa Facebook. Pero <laughs> Julie Maalihan.
Brava, meglio così. Assolutamente.
Tayo ay magsisimba dun sa malayo.
At kami po ay magsisimba. Dahil birthday ko kahapon.
Ang daming happy birthday ko.
Kung birthday ko ay isang buwan.
Isang buwan ang birthday niya.
Maganda.
Ecco, tabi daw.
Okay.
Grazie.
Grazie, amico. Ah.
Parang galit ah.
Wait up.
Oh, sandali lang.
Naguhit na ito, matatakot ka.
Kabilis-bilis eh. Galit ng driver ah.
Nakapag-vlog nga.
<laughs>
And driver galit.
Nakita niya, galit ng driver ah. Sabi galot. Hmm. <laughs>
Sana yung binidyo mo.
Hindi, ginanyan ko. Ewan ko ah. Nakapag-video ay galit naman ng driver.
Subscribe nyo ha kay Ate Julia Official.
Maglalakad lang tayo hanggang doon.
At follow, follow para ang aming video ay lagi nyo mapanood.
Oo. Ang galing ng aking tagapagsalita. <laughs> Hello, Idol Rigondox.
Ang akin pong si Ate Julia ay gagalingan.
Hello, Kabugoy. Hello, lahat ng taga-Bukana.
Shout out. Shout out, Rosan, Papo, Imon, lahat, lahat, Madi.
Lahat daw ng taga-Ginhawa. Lahat ng taga-Bra.
<sighs>
Taga-buong ano. Hello, Ate Pe. Pe Aswit ng ano. Ng saan ba? Malayo. At shout out dan kay Christine Diaz na laging nanonood, kay Katkat, kay MJ, kay Wena, sa lahat na laging nandyan. Mapa FB at mapa YouTube, lagi silang nandyan. Thank you, thank you.
Ang lahat, lahat na bumati, talagang ako'y nagpapasalamat.
Oh. Salamat, salamat sa lahat ng bumati. Hindi kami nagmamadali.
Yung green.
Yun, green. Hindi kayo magmamadali. At green. Dito ang trabaho ko dati.
Ang
Laurentina, ang trabaho ko dati. Ito ang aking zona. Dito lang ako palibot-libot. Ay, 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 ay. Oo.
Ito ay dating Oo.
Tapos itindig mo dyan sa lamisa.
Yeah, <laughs> pasikan eh. Mag-aalmusal muna kami. At ako ay katatapos lang kay Ascanio. Kahapon napakalamig, ano? Nung hapon. Ayan.
Kadilim.
Ikaw ang madilim. Maputi nga eh. Dati itong supermerkado. Yan. Supermarket. Ngayon iba na. Dahil ano nga pala, dahil yung ating ano, nahihilo yung manonood pag nasa TV dahil napakagalaw.
Eh, ikaw naman eh.
Ako pa dapat, ngayon ko lang ulit naalala.
Sina Kuya Dang, shout out. Pa Malaysia ka na.
Shout out, pa-Malaysia kayo.
Dito ka sa Italia punta.
<laughs>
Ang bahala sa iyo.
Yan, kakain muna kami, guys.
Kakape.
Magkakape muna ulit. Oh, may bomba. Okay, see you later. Maya-maya ulit. Almusal muna tayo.
Okay na. Good morning, good morning.
Almusal muna tayo bago magsimba.
Kami ay kakain muna ng cornetto at cappuccino, tapos punta simbahan.
Itong akin. Nagugutom na ako. Galing sa trabaho.
Paki-subscribe nyo kay Ate Julia Official.
May ka na lang nagpa-subscribe eh. Ay,
Para kayo ay laging
baka masuya ka sa atin.
Hindi.
Kain muna. Cappuccino. Kakornet.
Shout out, shout out.
Ragazzi, allora, un sangue e un caffè
Ito ang tinapay dito. Oh. Busog dito sa laki.
Okay, mag-almusal muna kami. Mamaya ulit ang update.
Bye-bye.
Hindi ka muna magbabay. Mamaya ulit update pa.
Mamaya ulit.
Yan. Ito po kami ngayon. Nagtirik ng kandila. Ito po kami nagtitirik ng kandila. Parang bundok.
Punta po tayo ng simbahan ngayon. Tapos na kaming magsimba. Ayan ang ating kapaligiran dito sa simbahan. Yung isa ay, Amo, sandali muna. Sandali muna. Mag-aano ako. Ayan po. Okay, bye.
Bye-bye.
Bye-bye. Please subscribe my YouTube channel, Ate Julia Official. Thank you for watching. Love, love. Happy Sunday. Bye-bye.